Ito lang, linawin lang natin kasi nandito si ate tungkol sa bahay nila. May nagsabi kasi na bakit wala pa daw yung bahay ng pamilya na to. Ang sabi ko kasi na kaya ko hindi muna bahayan kasi napaka-complex yung pamilya.
Hindi sa ako magpadayog pabalay. Situlon sa nako na akong problema sa akong mga sa akong anak.
Problema.
Hindi daw muna ipagpapatuloy ang pabahay para sa mga batang Amerikano. Ito ay ayon mismo sa kanilang ina kasi nga aayusin daw muna niya ang problema sa side nga po ng papa ng mga bata. Sa vlog nga po na in-upload ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel, ay muli nga po niyang binisita ang mga batang Amerikano na ipinamimigay na nga lang. Ito ay para ihatid nga po niya ang maagang pamasko sa kanila mula nga po sa isang napakabait na sponsor. Mga 10 buwan din na hindi nabalikan ni PB Team Nonoy ang mga batang ito dahil nga po busy din siya sa mga ginagawa niya. At sa muling pagbisita nga po ni PB Team Nonoy sa mga batang Amerikano, ay kinlaro nga po niya at maging ng mama ng mga bata kung bakit nga ba hanggang ngayon ay wala pa din ang bahay ng mga bata kahit na 10 months na nga po ang nakalipas simula nang ipaalam nga po sa kanila na sa kanila nga po ibibigay ang panglimang pabahay ni PB Team Nonoy sa tulong nga po ng mga sponsors. Sa loob ng 10 buwan na hindi nabisita ni PB Team Nonoy ang mga batang ito, ay palagi nga po niyang sinasabi sa iba niyang mga vlogs na pending nga daw muna ang pabahay para sa mga batang Amerikano dahil nga po meron daw conflict sa side nga po sa papa ng mga bata. Ang papa kasi ng mga bata ay patay na, pero tila ba may tutol nga po sa side ng papa ng mga bata, kaya nga mas minabuti muna ni PB Team Nonoy na hindi muna ipatayo ang bahay dahil nga sa conflict na ito. Yun din naman ang gusto ng mama ng mga bata na ayaw daw muna niyang ipagpatuloy ang pabahay para sa kanyang mga anak kasi nga aayusin daw muna niya ang conflict nga po sa side sa papa ng mga bata. At ayaw din naman ni PB Team Nonoy na magpagawa ng bahay tapos pagdating nga po ng panahon ay magkakaproblema sila, mag-aaway-away sila tapos mag-aangkinan na ng bahay. Kaya tama lang din talaga na stop muna ang pabahay para sa kanila, ayusin muna nila ang conflict nga po sa kanilang pamilya bago nga po ipagpatuloy ang pabahay sa kanila. Sa totoo lang ay karapat dapat din naman talaga na pagawaan ng bahay ang mga batang ito kasi nga nakikitira nga lang po sila doon sa bahay nga po sa nanay ng kanilang stepfather at mas okay talaga na meron silang sariling bahay na maituturing nang sa ganun ay hindi sila basta-basta mapapaalis. At 10 months ago pa nga lang ay may tutulong na sana sa kanila para magkaroon sila ng bahay at sabi pa nga ni PB Team Nonoy na nakaabang na nga daw ang mga materyales sa kanilang bahay pero yun nga ang problema ay ang conflict nga po sa kanilang pamilya. Kaya umasa po tayo at ipag-pray po natin na sana nga ay maging maayos na ang problema ng pamilyang ito nang sa ganon ay matuloy na talaga ang pabahay para sa mga batang anak ng Amerikano at magkaroon na nga po sila ng bahay na matatawag nga po nila na kanila. Samantala, tungkol nga po sa maagang pamasko na ibinigay nga po ng isang napakabait na sponsor sa kanila, ay talagang masasabi natin na napakaswerte nila dahil nga po maliban sa 50 kilos nga po na bigas ay may isang napakalaking package nga po mula Amerika na ibinigay nga po sa kanila. Ang napakalaking package na ito ay naglalaman nga po ng mga damit, mga kagamitan, mga pagkain at iba pa na panigurado talagang makakatulong sa kanila at kitang-kita talaga sa kanilang mga mukha na masayang-masaya nga po sila dahil nga sa maagang pamasko na ito sa kanila. Marahil ay first time nga po nila makatanggap ng ganito at mula pa sa ibang tao. Kaya napakalaki talaga ng kanilang pasasalamat sa sponsor nga po na nagpaabot sa kanila ng maagang pamasko na ito. Naawa din talaga kasi ang sponsor sa mga batang ito dahil nga wala na silang ama at ang ina naman nila ay wala ding maayos na trabaho maging ang stepfather nila. Kaya hirap din talaga sila sa buhay. Kaya ang pamilya nga po nila ang isa sa napili ng sponsor na paabutan nga po ng regalo at ng tulong na ito. At nagpapasalamat lang din tayo ng malaki sa napakabait na sponsor na ito dahil nga nagtitiwala siya kay PB Team Nonoy at hindi lang po isang box ang ibigay niya na package kundi marami pa at may mga bigas pa na ibibigay nga po sa mga kababayan natin na nangangailangan doon sa may Davao Oriental. Kaya pag-pray po sana natin ang sponsor na ito na palaging maging malakas ang katawan nang sa ganon ay marami pa siyang matulungan. At huwag din po natin kalimutan ipag-pray palagi si PB Team Nonoy na magiging ligtas nga po siya sa lahat nga po ng misyon na kanyang ginagawa at maging ang buong pamilyang ito, lalong-lalo na ang mga batang Amerikano, na sana ay magiging malakas ang katawan nila at hindi sila magkakasakit. At bago lang po tayo magpapatuloy ay huwag po sana natin kalimutang suportahan palagi ang mga videos na ina-upload ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel. Huwag po natin i-skip yung mga ads na lumalabas para may chance na mas malaki yung papasok na revenue na maaari nga po niyang maitulong sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa mga kababayan natin mga katutubo doon sa Davao Oriental. At pakishare na din po sana ng mga videos na kanyang ina-upload sa kanyang YouTube channel nang sa ganun ay marami nga po makakapanood ng mga vlogs na kanyang ginagawa. At sa ating pagpapatuloy ay magbabasa po tayo ng ilan sa mga komento ng mga taong nakapanood sa naging vlog ni PB Team Nonoy tungkol nga po sa mga batang anak ng Amerikano. Unahin po natin itong komento mula kay Anisita Juban. Salamat sa sponsor, Amping PB Team Nonoy. Ayaw sa jud pahimo ibalay kay lisod na sa nakita na ako kay Pugong Biyahero pabahay. Wala giamping ang giguba sa bana palahubog na ay nasunog kusina sa balay pod nila Maylin. Mula naman kay Inday Belen Mix Vlog, oy kadami nila sa isang bahay, parang hindi lang sila na ang kakain niya. PB Team Nonoy, ang mga bata hindi na makakain sa totoo lang, kaya yung mukha ni ate parang problematic siya, kawawa naman si ate, dami pa anak. Galing naman kay Prima Perez, sana pumayag si ate na pabahayan sila, isipin niya mga anak niya babae, uso ngayon ang rape.
Lalo na hindi niya nakikita kung wala siya. Sayang mga anak niya na babae, baka yun ang nag-comment kumukontra na malayo ang mga bata. Ayon naman kay Apple M, wow, maagang pamasko, ganyan Nonoy, sundin kung ano ang sabihin ng sponsors mo para maging masaya sila, one box para sa kanila. Buksan sa harap nila para makita ng good sponsors, naway dadami pa ang may mabuting puso para tulungan ka at ipabot mga tulong nila. Ang daming laman, more blessings po sa mga sponsors watching from La Union Province. Sabi naman ni Evs Barbarosi, kakatuwa na may taong natulong ganitong mahihirap. Salamat sa sponsor mo, Kuya Noy. Malaking tulong lalo pa ang araw-araw nilang pagkain, behave mga bata. At kakatuwa tingnan, babait nila. God bless and keep safe always, Kuya and Team Mayabang Pasko. Mula naman kay Emily Chavez Castro Mayor, good day Kuya Noy, napakabuti ng puso ng iyong sponsors. God bless you ma'am sir sa pag-support sa adhikain ni Kuya Noy. Nakakatuwa ang mga bata at kitang-kita sa kanilang mga puso ang tuwa at galak na mga gamit na sila kompleto pa. Ingat kayo lagi sa inyong pagmimisyon. May mga alalay ka na ni Kuya Noy, halabang lang. Galing naman kay Carlita, 5, maayong buntag Idol Nonoy, amping wow, ang daming biyaya galing sa mga sponsor. Pagpalain po kayo ng Panginoong Jesus. Ayon naman kay Edith George, hello Kuya Noy, God will always be with you and more blessings to come for your PB Noy and good health, happiness, keep safe always, ayos. Sabi naman ni Jovi Garganta, Bigot, morning PB Team Nonoy, ingat palagi sa mga misyon nyo, salamat sa mga sponsor, wow, may pamaskong handog sa mga batang Amerikano, God bless po. Mula naman kay Gemini, wow, ang bait naman ng sponsor na nagpadala niyan, ang dami, God bless you po at sa pamilya sa nagpadala at sa PB Team Nonoy. At galing naman kay Nisi Tandas, good afternoon PB Team Nonoy, nakakatuwa naman ang aga ng kanilang pamasko. Thank you sa napakabait na sponsor, na ingat palagi sa lahat ng misyon, God bless everyone. At hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga palaging sumusuporta sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat din kay PB Team Nonoy sa pag-allow sa akin na gumawa ng reaction video. God bless po sa ating lahat at bye for now po. Mag-iingat po tayo ulit.